Ginsuguran na ang demolisyon sa mga building nga nagkalaguba tuga sang magnitude seven point two nga linog nga nagluntad sa Hualien, Taiwan. Gamit ang mga excavator, ginpangkuha ang nagkalabuka nga mga semento, samtang ang mga trabahador ang nagpang-drill sa mga dingding kag nag-spray sang tubig. Ang linog ang pinakamabaskog nga nabatyagan sa Taiwan sa nakaligad nga twenty-five ka tuig. Ini ang gintunaan sang kamatayon sang napulo ka tawo kag pagkasamad sang kapin nine hundred pa gid ka iban. Patay ang anak sang isa ka mataas nga opisyal sang Dominican Republic matapos matiruhan sa isa ka gas station sa Houston, Texas sa Estados Unidos. Ang biktima ang ginkilala kay Luis Alfredo Pacheco Rojas, treinta y cuatro anyos, nga anak ni Alfredo Pacheco, nga amo naman ang naga-oversee sa lower house sang lehislatura sang Dominican Republic. Ang insidente ang gintawag sang kapulisan nga targeted attack nga ginpatigayon sang apat ka kalalakinan.